Good evening sa lahat. Dinalhan ako ng pasalubong ng aking beloved alaga, isang pork bun from Osaka. Binili nila, dinala sa akin. So later ko na kakainin. Binidyo ko muna for content kasi tatapusin ko muna yung trabaho ko. Naglalaba kasi ako. So ito yung itsura. Ito yung itsura ng bun. Pork bun from Osaka. Isang Japanese resto nagagawa ng ano. Ayan, ayan ang itsura ng pork bun. Okay. Ito yung kanyang ano. Ayan. Ayan ang kanyang bag. So, thankful enough sa pasalubong ng aking alaga sa akin, ng aking lady boss. Thank you for viewing. Salamat sa tiyaga niyong panonood. Okay. Thank you. Osaka pork bun. Okay. Ayan yung kanyang itsura.